Nakatanggap daw po na muli. Yung 600,000.
Totoo kaya yan, Jen?
Totoo ito. Hindi ito reward.
Ah? Ha?
600,000 plastic cards ito. Oh.
Ah, hindi, ang tanong ko, kasi yan eh, report nila, kanina pang madaling araw eh.
Mm-hmm. Totoo, totoo.
600,000 cards.
Mm.
Ang itatanong ko, totoo kaya na may nakatanggap? Hindi ba? Na-i-distribute kaya yung 600,000 na yan?
Yun na nga.
Nakita kaya yan ni Erlo Bringas? O baka kahit isa wala siyang nakita ng plastic card.
Tignan natin, alamin natin. Hanggang ngayon ata, wala pa rin lisensya si Erno eh.
Ah, oo nga. Tingnan natin.
Oo.
Erlo, ano, may nakita ka ba na nabigyan ng plastic card?
Meron na ako, Jen, kaya Nelson, pero tayo hindi pa rin.
<laughs> Yun lang. <laughs>
O, asa na? Asa na ebidensya?
Ayan, nakatanggap na muli ng karagdagang piraso ng 600,000 plastic cards ng LTO. Kasabay nga niya na yung pagsisimula rin ngayong araw ng distribusyon ng plastic driver's license card ng ahensya. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, malaking tulong muli sa pagtugon ng ahensya sa backlog sa plastic card na lisensya ang pagdating ng karagdagang supply ng card. Tuloy-tuloy na raw ang delivery ng nasabing karagdagang plastic cards na may kabuuang bilang ng 3.2 million pieces na asahang matatapos ang delivery nito sa loob ng 45 days matapos ang unang naging delivery noong March 25. Unang na-deliver sa LTO ang 1 million plastic cards noong March 25 matapos i-lift ng Court of Appeals ang injunction order sa delivery ng mga plastic cards. May nilatag na rin schedule ang LTO simula ngayong araw para sa renewal ng expired driver's license para sa mga motorista na expired na ang lisensya at nananatili pa rin lisensyang papel ang hawak. Papatupad yan ng LTO sa lahat ng kanilang offices sa buong bansa para maging maayos ang distribution o distribution process ng printed plastic driver's license card. Siniguro naman ng LTO na magiging maayos nga ang kanilang distribusyon ng nasabing plastic cards. Muna latest, balik sa inyo.
Paano ang, Erlo, paano distribution yan? Halimbawa, ako, nag-apply ako ng August last year.
At papel pa rin, oo.
Papel eh.
Oo.
Ibig ba sabihin, kasama na ako sa pagbalik ko? Oh, meron na kang may plastic na?
Actually, may schedule sila, Kuya Nelson, ang yung kanilang priority ngayon, yung mga na-expired na nung August pa. Kung di ako nagkakamali, marami-rami yun. Siguro ay yung mga nakaka-receive pa lang ng bagong lisensya, yung mga kakabigay pa lang, ay baka mahuli na siguro. Pero sabi ng LTO, ay bibigay naman nila lahat ng nagkaroon ng lisensyang de papel na yung iba nga kasi pupunit na dahil sobrang tagal. Pero siniguro nilang matutugunan lahat ng yan, yung backlog na yan hanggang bago matapos itong taon.
Ang tanong doon, halimbawa ako papel, ino-notify ba ako na available na yung aking plastic card?
Well, sabi ni Asec Mendoza, may notifications sila isa-send via email or kaya naman pwedeng mag-inquire din sa kung saan kinuha yung cards para malaman din ng ating mga kababayan kung available na nga yung plastic cards para sa kanilang lisensya.
Ayun, oho.